So, kailangan mo siyang pindutin bago mag-supply ng gas.
Opo. Opo.
Try natin, ma'am.
Kuya, baka masunog tayo ah.
Ayan, testing lang, ma'am.
Uy, loko.
Ayun, oh. I-compare nyo po, ma'am. Ito kasi, ma'am, talaga yung regulator na ginagamit natin, ma'am.
Ito yung nabili ko sa palengke. Wala siyang I C C.
Palengke lang yan, ma'am.
Opo, sa hardware.
Eh, tignan nyo po ito, ma'am. Meron siyang B P S.
Mm.
Yung parang sa tangke nyo, ma'am. Ayun, oh.
Opo.
Oh, may I C C.
Ito. Ito?
Apo.
Ito?
Yan, ma'am. Yan. Ito, tignan nyo, ma'am.
Wala. Mm.
O, di ba? Wala. Hmm. Tapos yung goma, ma'am, mas makapal.
Oo nga.
Hmm.
Mm, nako.
Oh, ngayon, ma'am, tignan natin ulit tong ginagamit mo. Baka itong regulator nyo, ma'am,
Eh! Ito mayroon siyang I C C, yung parang globo.
uh, po Global Mark.
Global mark yan.
Ma'am, di ba ito po, di ba may push button?
Opo.
So, kailangan mo siyang pindutin bago mag-supply ng gas.
Opo. Opo.
Try natin, ma'am.
Kuya, baka masunog tayo ah.
Ayan, testing lang, ma'am.
Uy, loko.
Ayun, oh. Wala, hindi man to naglalak, ma'am. Ayan, oh.
Kasi naglilik, it, hindi ito na off.
Yes, ma'am, pero I mean, kahit bukas ang tangke, dapat hindi siya, hindi siya magbibigay ng gas. Ayan, ma'am, oh. Kahit pindot-pindutin, na, hindi siya namamatay.
Talaga.
Local tong nabili niyo, madam.
Eh, wala.
Na rin to, ilang taon na.
Oh, sige. Ah, siguro mga... Hindi ko na maalala.
Ma'am, par company niyo to, ma'am. Kaya nagtaka ko, ba't walang I C C?
Iwan mo na lang kaya yan sa...
Ay, wala ko pang bayad ito, ma'am.
Magkano yan?
Ririmitan ko rin po yan.
Oh.
Tingnan niyo po. Ayan. Tingnan niyo, ma'am, oh.
Sige.
Bukas itong tangke.
Opo.
Pero wala siyang gas. Kung di mo siya pipindutin.
Oo nga, no.
Ayan, oh. Oh. Ibig sabihin po, ma'am, pag na oras na nagluluto ka, tingnan niyo po, ha. Ayan. Nagluluto kayo, ma'am. O, sindihan po natin yung kalan po.
Hindi sisindi.
Ah, pinindot ko na kasi, ma'am. Ayaw. Yan. Lutuin natin ulit, ma'am. Saglit lang naman, di masunog. Ayun.
Mm.
Ah, ma'am, may breaker po tayo.
Opo.
Pinatay niyo po siya.
Opo.
Automatic nakalak ito. Hindi mo na kailangan magsara ng tangke.
Ah, talaga?
Apo. Ngayon, ma'am, kagaya sa iba, nagkaroon ng aksidente, ma'am. Pag may butas ang hose, kahit anong gawin mong pindot, hindi siya gagana. Halimbawa, wala siyang hose. Ayan, o, bukas ang tangke, ma'am, kahit pindot-pindutin mo siya, hindi siya tutuloy, ma'am. Pag nasensor niya, sumisingaw yung gas.
Mm. Mm.
So, kapag may butas ito, hindi rin siya gagana.
Opo.
Ngayon, ma'am, ang kagandahan po, any aksidente po, ma'am, nagluluto po kayo, bigla pong pumutok yung hose o nahugot lalo sa likod ng burner.
Oo. Opo.
Pansinin niyo po, ma'am, oh, maglock siya.
Ah,
Eh, pero yung regulator niyo, ma'am, nung sinindihan ko po, lumiliyab siya.
Opo.
Opo. Ma'am, sa totoo lang, marami kasing imitation ngayon na kumakalat, yung mga local, yung mga China-made, ganon.
Eh, ba't sa hardware pa?
Opo. Sa hardware kasi galing, ito galing ito ma'am sa pinaka-plantation po namin sa B R C or Bataan Refinery Corporation. Duman ito ma'am sa Certified Product Quality kaya meron siyang I C C.
Hmm.
Opo, kaya lang, ito ma'am, may kamahalan.
Magkano yan?
Ano po? Ngayon ma'am, yung ganitong hose naman po, ito hydraulic hose na ma'am.
Mm.
Ayan o. Kahit po ito ay mababad po sa tilamsik ng mantika, ayan ma'am. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Hindi siya nasusunog.
Ma'am, tignan niyo po kung siya ay nasunog. Pwede niyo pang i-fold ma'am, oh, pag lumiyab yung ano nyo, hose nyo. Tapos ma'am, ang advantage na ma'am, wala siyang lock or clamps. Pag kinabit mo siya ma'am, ganito lang.
Wala nang yung ano mm.
Ayan oh, clip. Ayan ma'am oh.
Okey.
Oh.
Hindi nga. Oo nga 'no, nag-aano siyang mag-isa niya.
Kumakapit na ma'am. Eh, tignan niyo po yung hose sa likod ma'am. Ah, may lapagan ka ito ma'am. Lapag natin.
Oh, iniwanan mo.
Baka madumihan po. Ayan. Kaya mas better ma'am, ganitong klaseng hose yung gagamitin mo. Okay, ikutin natin.
Madumi.
Diba?
Opo.
Pero pansinin mo ma'am yung kinakabitan niya, hindi yan gumagalaw.
Opo.
Mismong hose lang po ma'am yung maluwag.
Opo.
So madali itong mahugot tita oh. Tignan niyo po. Oh, tanggal na. Ay ma'am, mamantika. Hawakan niyo ma'am. Ito pala basahan. Yeah. Lagyan natin. Testing mo po yung ganitong hose.
Sige.
Kapag sinalpak mo yan dito ma'am. Hmm. Try niyo pong hatakin. Sige ma'am.
Oo nga 'no, maano siya, matigik siya.
Yeah. O, di ba ma'am?
Dapat nagdala ka na din ganyan kuya para papalitan ko na. <chuckles>
Papalitan mo na. O. Ma'am, nagluluto ka.
Opo.
Pagka yung hose mo nahugot, di ba magliyab to?
Mm. Opo.
Ang hirap tanggalin. Ayan. Pansinin niyo po.
Oh, talaga?
Nagliyab po ba? Sinong naglock, ma'am?
Hindi. Wala.
Yung breaker. Ayun o, nag-zero siya oh.
Ah.
Tignan niyo, ma'am.
Automa parang automatic siya?
Yes po, tama. Takpan mo ito, ma'am. Ayan, pipindutin ko po.
Sige.
Oh. Bitawan mo, ma'am. Anong napansin mo, ma'am, pag sumingaw? Ayun oh, nag-back to zero ulit. Ah, kahit yung tangke mismo, ma'am, ay accidentally po, na halimbawa, ma'am, oh, tingnan niyo po, ha.
Mm. Opo.
Bumagsak itong tangke, ma'am, natabig o lumindol na alog.
Opo. Opo. Oo.
Mag-lock po yan.
Uy, talaga? Oo nga, na-off.
Ah. Ngayon, ma'am, anong much better po? Yung original o yung nabibili natin sa mga hardware?
Yung original.
Ah, po yan, may I C C, ma'am. Eh, yung difference, ma'am, ito po wala. Ibig sabihin, imitation.
Hindi ko talaga napansin.
Apo, kasi wala tayong idea. Tayo kasi basta bibili lang tayo.
Kasi parang yung yung box, pero yung box nakita ko meron siyang ganito na opo, pero
I C C. Apo, pero hindi natin alam, ma'am, kasi madali lang imprint yung I C C.
Opo.
Kasi dito, ma'am, wala siya mismo naka-emboss.
Opo.
Nakakagaya ito, ma'am.
Apo, ma'am, ang tangki po natin ngayon, bali, apat na kilo pa yan, ma'am, no? Kasi times two po yung gauge niya, five point five po pag bagong bili. That means, ma'am, eleven content. Pero kung nasa number five times two, ten or kulang.
Opo. Okay po.
Yun yung pag-monitor ng gauge.
Pero magkano yung ganito?
Apo. Ma'am, ito po, paliwanag.
At dahil meron ngang leak ang aming regulator, napakiusapan ko si kuya at nagmakaawa ako sa kanya na ibenta na niya sa akin ang bit-bit-bit-bit niyang hose at regulator para sa ikapapanatag ng aking isip. Yun lang, medyo pricey pero okay lang yan. Safety first before anything else. I love you guys. Thank you for watching.